Sinalakay ng pinagsanib na puwersa ng National Bureau of Investigation Region 7 at Police Coordinating Advisory Council ang isa umano'y drug den na malapit lang sa Cebu City Hall kahapon ng umaga. Nakatanggap daw ang mga pulis ng impormasyon na maraming nagpupunta sa naturang bahay lalo na tuwing araw ng sweldo at gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Nahuli sa operasyon sina Christopher Hilongos, Gladys Intoma at Fidelina Salcedo. Nakumpiska mula sa kanila ang ilang drug paraphernalia. Itinanggi nilang sangkot sila sa pagbebenta ng iligal na droga.
Natay nakuha na gamay na intended for use. Ang importante, at least makuha nato ni, masanitize nato ning lugar kay duol kaayo sa City Hall.
May natanggap din daw na impormasyon ang Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council na ilang taga City Hall ang gumagamit din ng iligal na droga roon. Ayon naman sa Police Coordinating Advisory Council, tatanggalin ang sinumang kawani ng Cebu City Hall oras na mahuli at mapatunayang gumagamit sila ng iligal na droga. Wala namang nakuhang anumang iligal na droga ang pulis sa ginawang raid. Nico Sireno, Nagbabalita, Pilipinas.